Naniniwala si Navotas City Representative Toby Tiangco na may pwedeng gawin ng Kamara para mapauwi na ng Pilipinas si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ang kongresista ang dating House Appropriations Panel Chairperson noong nineteenth Congress at iniuugnay sa kontrobersya sa national budget na pinaniniwalaang nagpondo sa maanomalyang flood control projects. Ayon kay Congressman Tiangco, kailangang mahingan ng medical certificate si Co. Anya, bubuksan niya ang usapin kay bagong House Speaker, Isabela sixth District Representative Faustino Bojie Dy the third.
And I think the first thing to do is ask him for his medical certificate. 'Di ba? So malaman natin life-threatening ba yung kanyang medical condition. Kung hindi naman life-threatening yung kanyang medical condition, wala naman siyang dahilan para hindi umuwi.
Unang iniulat ng tagapagsalita ng House of Representatives na nasa Estados Unidos si Co para sa isang medical treatment. Pero ayon kay Tiangco, hanggat hindi nakakabalik ng bansa si Co, hindi magbabago ang paningin ng publiko sa Kamara.
Kasi hanggat, hanggat hindi siya pinauuwi, ang impression ng tao, ang isip ng tao ay pinoproteksyonan siya ng House of Representatives, di ba? So dapat gumawa tayo ng more proactive action na pakita na talagang sinisikap. Tinanggap lang natin yung sinabi na um, nagpapacheck, um, nasa medical check-up. Yun, tinanggap na natin, hindi natin hiningan ng medical record. So we did not exert any effort, di ba?
Mabuting panimula upang mabigyan ng daan ang isang malaya at walang kinikilingang investigasyon sa maanomalyang flood control projects.
Samantala,
Ito ang naging pahayag ng political analyst na si Doctor Froilan Calilung, kaugnay ng pagbibitiw ni House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Calilung, kung nanatili sa pwesto si Congressman Romualdez sa gitna ng mga isyu sa flood control, hindi maiaalis ang pagkakaroon ng epekto nito sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Paliwanag niya na maaaring magkaroon pa rin ng pagdadalawang isip na ipatawag siya, lalo na at hawak nito ang isa sa makapangyarihan at maimpluwensyang posisyon sa pamahalaan.
Hapon, binigyang diin niya ang kahalagahan na may mapanagot sa kontrobersiya na ito.
Ganito rin ang naging
Ayon kay Secretary Dizon, dapat matakot ang mga kawani ng ahensya sa mga maaaring sapitin nila oras na gumawa ng katiwalian o krimen.
Kasi po kung wala pong consequence, eh, makikita po natin na ulit-ulit to. Pero tama po kayo. Ah, kaakibat po nito, kailangan po ayusin din po ang sistema para hindi na po maulit ito.
Junior Wala pa nakakarating sa kanyang formal request kaugnay sa seguridad ng I C I. Subalit kasabay ng pagsisimula ng investigasyon sa mga flood control at iba pang infrastructure projects ng pamahalaan, handa ang pambansang pulisya na magbigay ng seguridad sa lahat ng gagawing inspeksyon ng I C I. Sa katunayan, Ella, may inilaan na ang P N P na security personnel sa Region one, Region three at Region four A sa pangunguna ng mga regional directors.
Sinabi pa ni General Nartatez na handa nila itong dagdagan kung kinakailangan. Binuo ni Pangulong Marcos ang I C I matapos isiwalat sa publiko ang ghost project at mga substandard flood control projects ng pamahalaan.
Sa ngayon ay uh, naghihintay tayo no, dito sa labas ng uh, tanggapan ng Department of Justice dahil nagpapatuloy pa itong uh, pag-uusap ni na Justice Secretary Crispin Remulla at ng mag-asawang Discaya.
Binubuo ang
Kanina ay unang dumating sa D O J si uh, Pacifico Curlee Discaya mula sa Senado matapos siyang i-cite in contempt. Sumunod na dumating ang kanyang asawa na si uh, Sarah Discaya. Ayon kay D O J spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano, ipinatawag ni Secretary Crispin Remulla si Curlee Discaya. Ito ay upang pag-usapan ang kanilang aplikasyon na mapasailalim sa Witness Protection Program o W P P. Dagdag pa ni Clavano, kailangang i-evaluate ng D O J kung papasa ang mga ito na maging uh, protected witness. Titingnan ng D O J ang affidavit ng mga ito bilang bahagi ng proseso.
Sa inilabas na kautusan ng Office of the Ombudsman dated September eighteen na pirmado ni Acting Ombudsman Dante Vargas, nakasaad na ipinasususpende nito ang nasa labing-anim na opisyal at kawani ng D P W H Bulacan First District Engineering Office. Dahil dito, inatasan na ni Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang D P W H Regional Office three at Bulacan First District Engineering Office para ipatupad ang preventive suspension without pay laban sa mga ito. Kaugnay ito sa inihaing reklamo ni na Secretary Dizon at ng Commission on Audit sa Office of the Ombudsman noong nakaraang linggo na kung saan idinadawit ang mga nasabing opisyal at empleyado sa maanumalyang flood control project sa Bulacan. Samantala, deemed moot o wala nang saysay ang preventive suspension laban kina dating District Engineer Henry Alcantara, Assistant District Engineer Bryce Hernandez, J P Mendoza at Juanito Mendoza dahil na-dismiss na sila sa serbisyo.
Sumipot kahapon sa unang yugto ng Preliminary Investigation o P I sa Department of Justice ang aktres na si Gretchen Barretto. Isa ito sa mga individual na pinangalanan ng whistleblower na si Julie Patidongan na may kinalaman sa pagkawala ng tatlumpu't apat na sabungero noong twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two. Kahapon, nagsumite ang kampo nito ng counter-affidavit o kontrasalaysay sa mga ibinabatong akusasyon. Ayon sa abogado ni Barretto, dapat ibasura ang mga reklamo laban sa kanyang kliyente.
If justice is to be followed, the complaints against Miz Barretto should be dismissed forthwith.
Matipid naman ang naging sagot ni Barretto patungkol dito.
Nothing for now.
Yes.
Thank you.
Isa si Barretto
Pauwi na sa China ngayong umaga ang ninety-one Chinese national na sangkot sa iba't ibang iligal na aktibidad sa bansa. Katuwang ang Chinese Embassy, Bureau of Immigration at iba pang ahensya ng pamahalaan. Pinangunahan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ang pagpapadeport sa mga dayuhang Chinese. Nasa one hundred
Ngayong linggo natapos na ang budget briefings ng House Appropriations Committee at huling ahensyang humarap sa panel ay ang Department of Public Works and Highways o D P W H. Samantalang sa deliberasyon na isasagawa sa plenaryo ng Kamara, aasahan ang sponsorship speech ni House Committee on Appropriations Panel Chairperson at Nueva Ecija First District Representative Mikaela Suansing. Susundan ito ng debate sa general principles at budgets ng mga nakatakdang ahensya ng pamahalaan. Nauna nang ipinahayag ni House Majority Leader at Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos na walang itatakdang committee hearings kasabay ng plenary budget debates. Anya, wala ring aasahang pagbabago sa komposisyon ng chairmanships at leaderships dahil nasa gitna ng pagtalakay sa panukalang pambansang pondo ang Kamara. Nagpahayag naman ang Makabayan lawmakers ng agam-agam na makakakita ng reforma sa budget process kasabay ng pagbabago sa liderato ng Kamara.
So sa pinaka-latest uh, satellite image animation, mapapansin po natin na yung tinatayang sentro ng bagyong si Nando ay napakalayo pa sa kalupaan ng ating bansa. Maging yung mga ulap na dala nito. Bagamat may mga konting kaulapan dito sa uh, bandang Eastern Visayas area, subalit basically sa mga araw na ito ay wala pang direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Ang sentro ng tropical storm na si Nando kanina nga alas diyes ng umaga ay tinatayang nasa layong one thousand five kilometers ang layo, silangan ng gitnang Luzon. Taglay ni Nando ang lakas ng hangin na umabot ng hanggang seventy-five kilometers per hour malapit sa gitna nito at yung pagbugso naman ng hangin aabot ng hanggang ninety kilometers per hour.
Up Drive.
Sa kasalukuyan,
Dito yan uh, sa may dako ng uh, Purok twenty sa Barangay Poblacion dito pa rin sa Valencia City sa Bukidnon kung saan nangyari ang uh, flash flood. Naniniwala kasi aga ang uh, lokal na pamahalaan ng Valencia na sa ganitong estratehiya ay mahahanap nila ang apat pang nawawalang individual na biktima ng pagragasa ng tubig baha na doon sa apat nilang nakita nitong mga nakaraang araw ay gayon ang naging uh, sitwasyon dahil yung apat na natagpuan nila ay natabunan ng mga debris. Aga nagsimula ang uh, voluntary clean-up drive ng lokal na pamahalaan ng Valencia sa mga apektadong lugar ng pagbaha kaninang umaga. Karamihan sa katuwang sa paglilinis ang mga kababayan o ang mga kabataan, mga youth organization ng uh, residente ng uh, Valencia, mga responder uh, mula sa C D R R M O, B D R R M O, P D R R M O at City Engineering Office, P N P, Philippine Army, Vale- Valencia City Water District at iba pang volunteers. Aga, base sa assessment ng Valencia City Disaster Risk Reduction and Management Office, karamihan umano sa mga naging biktima ng flash flood ay na-recover sa ilalim ng mga debris na inanod ng malakas na tubig baha. Narito pakinggan natin ang naging pahayag ni Ginoong June Ray Valero, ang head ng C D R R M O Valencia.
Problem na we have encountered, uh, sobrang dami ng debris na nasa Panlibatuhan. And uh, ka, yung apat, nahanap at nakita natin sila doon sa natabunan ng mga debris. Now, uh, we are